Magandang umaga, my angel. Ngayong araw po pala ay Huwebes at nagluluto na ako maaga pa lang. At dahil May one po ngayon, wala rin pong pasok sa school ang mga bata. Kaya automatic na yan na hindi rin ako makakapasok sa aking part-time. Pero si Petro po pala ay may trabaho siya ngayon, kaya ngayon ay double pay. Ba my angel, kahit sa atin sa Pilipinas, ang May one ay Labor Day.
Pay.
Ko po pala si Petro kagabi kapag may pasok ba dito pag Labor Day ay double niya sa akin ay oo.
Anong sabi pay?
So parang ganun din pala sa atin sa Pinas.
Kinausap
Ko po pala kagabi yung papasukan ko dapat ngayong araw na sabi ko hindi ako makapasok sa trabaho.
ay kailangan
Kailangan pa naman nila magpa-general cleaning. Kaya ang sabi ko sa kanya, kung gusto mo talaga magpalinis ng bahay, mga alas kwatro ako makakapasok dyan. So ibig sabihin gabi na ako matatapos sa paglinis ng bahay.
at nag-agree
Naman po siya sa akin, wala daw problema. Kaya ngayon maaga pa lang, my angel, ito agad ang inuna ko, ang pagluluto. Kung ano-ano na lang naisip ko, my angel, na parang adobo sa toyo.
to
My angel, ito po pala ay chicken na nilagyan ko lang ng sibuyas at bawang.
yo
Nilagyan ko rin po siya ng luyang dilaw, durog at dahon ng laurel.
pamintang
Naglagay din po pala ako dito ng dalawang pirasong sili.
pagkat pagkatapos
Tapos naman po ay nilagyan ko na siya ng toyo. Tapos yan, my angel, ay pwede na natin siyang takpan. Ngayon naman ay magsasalang naman ako ng kanin.
ay sorry
Pala, magluluto pala ako ng bigas para maging kanin. Di tatlong gatang po pala ang aking niluluto dahil hanggang gabi na po yan o hanggang bukas na umaga.
sa pagkaga
Gising ko po talaga, ito na agad ang inuna ko ang pagluluto dahil mamaya marami pa po akong gagawin dito sa bahay.
nakakay
Sulat na po kasi dyan kung ano yung mga unang gagawin. Naman habang nakasalang yung ating mga niluluto, ako muna ay magkakape.
gawin ko
Kung hinahanap niyo po pala yung mga bata, itulog pa sila.
pe
Ayan na nga po, my angel, nagising na po si Daniel.
sila Tiniel
Tinatanong niya ako kung bakit nagising daw siya, ay wala daw ako sa tabi niya.
ayaw na
Ayaw po talaga niya ni Daniel na pagkagising niya ay wala ako sa tabi niya o kaya ay si papa niya pagkatabi niya matulog.
at ko
Nagising na nga din po si Jacob. Nga po pala ako ng pansit kagabi dahil nag-request po si Petro. Alam niyo ba, my angel, alas nuwebe na ng gabi na gusto daw po niyang kumain ng pansit.
Tro
Ito po yung tira pala ni Petro kagabi, kukunti na lang ang natira.
it
Kaya naman pagkagising ko ay ininit ko agad ito para kainin ng mga bata sa almusal.
si Daniel
Naman ay nagugutom na raw siya kaya binigyan ko na agad siya ng pagkain.
Jacob
Naman ay mamaya daw. Amoy niya po kasi yung aking niluluto. Ngayon naman, my angel, ay mag-i-start na ako maglinis at sabi ko itutulungan ninyo ako.
ko
Tukan ni Daniel ay magpunas ng lamesa.
at
Ilagay yung kanilang sapatos sa lagayan. Dali lang po yung mga pinapagawa ko po dyan kay Daniel. Yung mga simple lang siya na alam kong kayang-kaya niyang gawin.
at si Jacob
Po sana magwawalis, sabi ko ako na lang mamawalis at siya na lang magdadakot.
so
Ko po kasing pabilisin yung aming trabaho dahil nga po mamaya ako'y papasok po paghahapon pagdating nito.
ito Petro
Nga, my angel, malapit na pong maluto itong ating adobong ewan ko kung anong tawag.
basta
Adobo din po iyaan. Naglagay po pala ako dyan, my angel, ng apple cider vinegar.
at saka kalpo
Dalawang kutsarang asukal. Pansin niyo po kanina na naglagay po ako ng dalawang sili. Gusto ko po kasi may konting kagat. Purpose ko po ng apple cider vinegar at saka po ng asukal ay para hindi po tumalab yung anghang.
ang kagat
At ito na nga po, my angel, tapos na rin po ang aking niluto.
ang to
Lagay na po natin to sa plato para lumamig at makakain na rin po si Jake. Naman po ay dahil kumain na siya kanina ng pansit ay susubo-subuan ko na lang po siya.
ko
Hindi ko na siya lalagyan sa plato dahil alam ko naman po na hindi na rin niya mauubos at ang ending ako rin na naman ang konti lang po kasi ang nilalagay kong kanin sa aking plato.
siya kung kakain to
Malakas pa nga pong kumain sa akin ng kanin si Jake.
ko
Sinasabihan ko po pala dyan si Daniel na huwag talon ng talon.
at
Tinatawag ko na po si Jacob na kumain na kami. Kay Daniel na susubuan ko na lang siya.
sabi ko po siya
May angel, At kumain na tayo, sabayan niyo na po kami ni Jacob. Dahil ayaw pa po ni Jacob, sabi ko mauuna na ako dahil ako'y maglilinis pa ng bahay at maglalaba mamaya.
Dahil Naglalaro
Laro pa po silang dalawa, hinayaan ko na lang muna. Dahil naamoy na po ni Jacob, gusto na raw niyang kumain.
at na in
Natanong ko po siya kung lalagyan ko na ba siya ng ulam. Yung po ba, my angel, napansin namin ngayon kay Jacob ay malakas na po talaga siyang kumain ngayon. Po yan talaga sa akin natutuwa namin mag-asawa dahil noon po talaga ay napakahirap po niyang pakainin.
sa yun
My angel, hindi natin talaga alam kung anong mangyayari sa bawat segundo at bawat minuto.
ini
Hindi talaga inaasahan, my angel, may nangyaring insidente kanina.
ay to
Maya po, my angel, ikukwento ko sa inyo buong detalye. Tapos na po palang kumain si Jacob at si Daniel naman ay pinapaubos ko na lang yung kanyang pagkain. Mamaya, my angel, sa another video, ikukwento ko po sa inyo kung ano ang nangyari kay Daniel.
Kakatapos ko lang
Po pakainin kanina din si Daniel na mangyari yung insidente. Dinala po namin siya sa emergency kanina.
te.
At yung video na yan ay nang nakauwi na po kami ngayon.